Maaari niyo po bang sabihin ang inyong pangalan?
Ako si Maria Micaela Olabado.
Ako po si Marilyn Narciso. I'm
Ako si Isabela Antoinette Villavila.
Hi, I'm Graceline D. I
Ako po si Trix Rivera.
Narito kami ngayon sa Mystical Rose School of Caloocan Incorporated upang tunghayan ang kwento sa likod ng student leader na si Trix J. Rivera, ang Supreme Student Government President ng kanilang paaralan. Ako si Alexander Mendoza at samahan niyo tuklasin ang mga eksena at storya sa likod ng pamumuno ni Trix.
Ako po si Trix Rivera, seventeen years old, um, grade twelve STEM student. Um, ako rin po ay isang president ng isang organization dito sa Mystical Rose School of Caloocan, which is Supreme Student Government, and, and I am the president.
So, may mga tanong kami itatanong sa iyo. Kailan ka unang naging student leader?
Um, naging student leader ako simula nung elementary, junior high school, and up until now, senior high school.
Maaari mo bang sabihin ang kabuuang karanasan mo sa pagiging isang student leader?
Actually, hindi siya naging madali for me nung una. Kasi syempre, bata pa ako, hindi ko pa alam yung kalakaran ng um, sa leadership field, hindi ko pa alam kung paano ko gagawin yung trabaho as a leader. Um, sobrang daming challenges kong hinarap, sobrang struggle ko nung una. Pero with the help of my coaches, mentors, mga teachers na tumulong sa akin before, unti-unti natututunan ko, nagagamay ko, hanggang sa andito na ako sa kung nasaan ako ngayon.
Base sa iyong karanasan, may mga beses ba na na-misunderstood ka ng iyong mga kapwa estudyante?
Actually, maraming beses na na-misunderstood ako ng mga students, mga co-students ko. Pero ang ginagawa ko na lang, um, hindi ko hinahayaan masyado na ma-down nila ako or ma-drag down nila ako. Kumbaga, hindi kasi, hindi ko kasi pinapa, um, hindi ko kasi masyado na-explain sa kanila kung bakit ko ba ginagawa yun. Kung bakit ko ba ginagawa yung isang bagay na yun. Pero, in general naman, in general naman, ginagawa ko lahat ng ganun para sa para sa ikabubuti nila. Ikakatulong namin sa school.
So, base sa iyong mga karanasan, may mga narinig ka na ba ng mga bagay na sinasabi patungkol sa iyo, uh, pwede siyang negatibo or positibo mga bagay?
So far, this, ano, this senior high school, naging president, wala naman. Pero before, nung ano, elementary and junior high school, maraming pambabash, maraming mga bagay na sinasabi silang negatibo against me. And ayun din yung ano, ayun din yung tumulong sa akin, ayun din yung nagpa-improve sa akin. Kumbaga, tinake ko yung mga pambabash nila, yung mga negative na sinasabi nila sa akin, para mas mag-improve ako sa leadership field. Para lang sa ganun, mas maipakita ko sa kanila, mas maging deserving ako para sa kanila.
Minsan ba nahihirapan ka ng pagsabay-sabay na pagiging isang student leader, ang pagiging isang anak, isang kaibigan, at overall ang pagiging ikaw?
May mga pagkakataon talaga na darating ako sa punto na parang naguguluhan ako, parang hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kung uunahin ko ba itong bagay na to, or uunahin ko ba maging isang leader, maging anak, maging kaibigan. Pero kapag dumadating yung mga ganong bagay, huminga lang ako ng malalim, tapos iniisip ko lang ng maayos. Kumbaga, pinagpapahinga ko lang yung utak ko para ma-process ko yung mga gagawin ko. Para lang sa ganun, talagang maisip ko kung ano ba talaga yung uunahin ko, ano ba talaga yung mga hindi ko dapat muna unahin. Kasi sa pagiging student leader, dapat committed ka sa ginagawa mo. At kaakibat nun, kailangan meron ka rin time management sa sarili mo para magawa mo lahat ng bagay. Para kumbaga maging unstoppable ka as student leader.
Base sa mga stress na sinabi mo, meron bang punto sa buhay mo na gusto mo na lang umayaw at maging normal na estudyante na lang ulit?
Actually, maraming beses. Maraming beses din ako nag-doubt sa sarili ko. Especially before, nung grade eleven ako. Kasi, um, tumakbo ako before na, tumakbo ako before sa student council din, but hindi ako pinalad that time. Parang inisip ko na na sa loob ng eight years ko sa leadership field, parang sobrang sakit or sobrang hirap para sa akin na matalo that time.
Hi, I'm Graceline D. I am from twelve STEM Aquamarine under Lacencia Org as president of in Mystical Rose School of Caloocan Incorporated.
Gusto mo ba yung ginagawa?
Yes po, kasi I've been ano po, dreaming to become president of the whole organization of STEM. So it's ano po, fulfilling sa part ko na maging STEM president.
So in terms of overall sistema ng school niyo, maayos ba yung pamamalakad ng S S G President?
Yes po, um, super hands-on niya po sa mga bawat ginagawa niya and as ano po, mas napapadali po yung work namin as an organization po sa pagli-lead po ni Trix as S S G President.
So, overall satisfied.
Yes.
Miss Rochelle Ginsato. I am the STEM Strand Coordinator and the La Ciencia Organization Advisor of Mystical Rose School of Caloocan Incorporated.
So, anong klaseng estudyante po si Trix at si Gracie?
Both Trix and D is, nung grade eleven sila, they are achievers. Okay? And although they have their common difference, pareha sila na alam ko doing their best in managing their time, especially when doing their um, office, officer works, and as well as having their academics.
Bigay po kayo ng recom- remarkable po na moments ni Trix na napakita, nakita niya po na deserving niya po maging student leader, matawag na student leader.
Marami actually. Kasi si Trix, napaka-kind niya na tao. Lahat ng makikita niya na pwede niyang itulong, itutulong niya. And righteous yan. So pag nakita niya talaga, regardless kung kaklase ka niya, regardless kung ka-strand ka niya, regardless kung ikaw po ay oh, kasama sa pagiging officers, talagang tinatama niya yung mga na. Same goes with D. Pag alam niyang may mali, tinatama niya yan agad. Kasi yun ang tinuturo namin sa kanila eh. Dapat wala kang kinikilingan, wala kang pinapanigan. Kapag mali, mali. Pag tama, bigyan ng compliment. So as far as I can see sa performance ni Trix and ni D, they are very good example student leaders.
Ayun lang po. Maraming salamat.
Okay, thank you.
May mga bagay ba na madalas ka nami-misunderstood ng kapwa mo estudyante?
May mga pagkakataon kasi bilang ako kasi bilang isang, iba kasi ako bilang isang kaibigan, iba ako bilang isang kaklase, iba rin ako bilang isang leader. Kaya kapag um, nandun na yung professionalism bilang isang student leader, madalas naiisip ng mga kapwa kong kaklase na masungit ako, na demanding ako, pero sa totoo lang, yun, yun, yun ako bilang isang leader.
May mga pagkakataon ba na nafe-feel mo na nai-invalidate ka?
Siguro madalas sa bahay. Dahil um, hindi naman din um, aware ang magulang ko kung ano yung responsibilidad na meron ako dito sa eskwelahan. Kaya pagdating ko sa bahay kapag medyo hindi na ako nakakagalaw or hindi na ako nakagawa ng gawaing bahay, siguro nandun yung nai-invalidate ako dahil hindi din siguro nila alam yung pagod ng isang student leader.
Or parang naisip mo na itigil na lang? Yun.
Actually, most of the time, naiisip ko na itigil na lang or parang i-lessen na lang yung ginagawa ko para hindi na rin ako actually mahirapan or kasi hindi lang yung physical, ah yung physical ko yung napapagod eh, yung mental ko, yung men, yung mental health ko din. Super dami kong every time na ano, lalapagan kami ng mga activities, every time na um, super patong-patong yung gagawin, Super grabe, bombarded yung ano yung ulo ko. Hindi ko na alam kung ano unahin ko. Kaya naaapektuhan yung mental health ko to the point na nagbe-breakdown ako. Umiyak na lang ako bigla. Hindi ko na hindi ko na namamalayan na lumuluha na pala ako sa sobrang daming gag sa sobrang daming gagawin. Kaya ayun, may mga time na gusto ko na lang tumigil kasi parang feeling ko, sabi ko sa sarili ko na feeling ko, yun yung best way siguro para ano, para ma-end tong ano, gantong pag-iisip or ma-end yung pagod na nararamdaman.
Sa tingin mo ba, simula nung naging student leader ka, nagbago?
Oo. Oo. May positive change? Oo, marami. Naging lumakas yung boses ko. Lumakas yung boses ko pag nagsasalita ko. May laman na yung sinasabi ko. Kung dati, kung ikukumpara ko sarili ko sa junior high ako, na puro kalokohan na yung ginagawa. Ito, may malaman na ako. Masabi ko rin na nagpursige ako mag-aral nung naging student leader ako. Pero kung negative change, ano, mas marami. Doon ako nagsimula mag-crack na yung mental stability ko. Kung talagang bali na. Doon na ako, pag nasa bahay ako, iyak na lang ako. Pero hindi maririnig ng magulang ko. Hindi nga nila alam na may nangyari na sa akin. Pero nung tumagal ng buwan, nasabi ko sa kanila. Kaya ganun yung pag-ugali ko. Kung negative change din, mas lumala trust issues ko. Hindi ko alam kung sino dapat yung paniniwalaan ko. Kasi nga, I experienced betrayal left and right. Talagang, sino ba talaga yung nagsasabi ng totoo sa akin? Kasi nakaranas ako ng backstabbing, ng story maker. Seryoso. So, pero kahit na naranasan ko na lahat yun, kailangan ko pa rin sila tingnan ng pantay-pantay. Kasi nga, leader ako eh. Hindi ako pwedeng magsalita against sa tao. Kasi nga, kailangan ko maging responsible sa mga bibitawan kong salita. Anong message mo sa batang ikaw?
Proud na proud ako sa'yo. Ay,
Ako ang masasabi ko, um, matatag ka na, enjoyin mo na lang. At kung ano man yung mga paghihirap na pinagdadaanan mo, um, matuto ka doon para hindi ka na uulit sa susunod.
Alam ko sa sarili ko na better na. Pero I know na marami pang dapat i-improve and I'm not closing any chapter to those improvements kasi super um, I'm seeking also sa ano sa mga improvement pa sa akin kasi gusto ko talaga maging um, um better pa kaysa uh, sa ano sa uh, sa sitwasyon ko sa sitwasyon ko.
Pananampalataya. Pananampalataya sa kung ano yung, ano yung kagustuhan ng Panginoon para sa
Um, gusto kong sabihin sa, sa, ano, sa future self ko is, um, girl, galingan mo pa kasi alam kong marami ka pang ano, marami ka pang um, lalakarin, marami ka pang pagdadaanan, kaya ano, kaya mo yan, kaya laban lang.
Sa future, gusto ko bang sabihin sa kanya?
Buhay ka pa ba? Gusto mo pa ba? Kaya mo pa. Kung buhay ka man ngayon, inaalagaan mo yung magulang mo. Magpasalamat ka ba sa kanila? Pinaramdam mo ba na mahal mo sila? Kung buhay ka pa, sana masaya ka.
Sa paaralan kung saan ang mga student leader ay nagpapakita ng kani-kanilang talino, pagtindig at tapang ay mayroon pa rin silang kani-kanilang paghihirap. Ang mga student leader na katulad nila ay nagkaroon ng malaking epekto sa buhay ng kanilang kinapapaligiran. Ang kanilang boses ang nagsisilbing sandalan ng kapwa nila kamag-aral. Matuto tayong magkaroon ng pag-unawa at pag-intindi sa mga taong namumuno sa atin dahil sila ay isang student leader at hindi sila student leader lamang. Ito ang Ningning Production, maghahatid ng liwanag sa madilim na katotohanan. Muli, ito ang dokyupel na pinamagatang Kwento sa Likod ng Pagtindig.